Naka-prepare na po yung mga sangkap, kaya tara, samahan niyo po ako magluto. Lagay natin yung sibuyas, kamatis, lagay natin yung luya, lagay natin yung sibuyas dahon, sili, isda, budburan natin ng asin, lagyan natin ng paminta, lagyan natin ng tubig, takpan natin at pakuluin. Kumulo na po. Ayan. Tikman po natin. Mm. Ang sarap, manamis-namis. Fresh na fresh po yung sultan. Ilagay na po natin yung pechay. Diinan po natin ng bahagya. Takpan po natin ulit at pakuluin ng ilang minuto.